Ang daming dumadaan ngayon, mga barko. Mahaba nito isa. Ito naman, tugboat na may ilang mga barge. Hindi pala buhangin, meron lang takip. Pabilog to mga lamppost na galing ng connecting bridge. Tapos nag-iba na yung design ng lamppost pagdating ng second phase. Ayan. May hagdan na. Ito na siguro yung magiging pinaka-entrance sa second phase. Ito nasa Muelle de la Industria ulit tayo. Buti wala nang ulan ngayon. Kagabi lang. Oh. Ayan, ang taas ngayon ng level ng tubig ng Ilog Pasig. Na-wash out yung mga ibang basura. Ang dami mga daan ngayon, mga bangka. Ayan, tingnan natin ano na yung bago. Mas lalong dumami yung mga gumagawa ngayon. Ayan na. Meron na ring ilaw yung harapan. Sa may pader. Ayan. Ayan na. Ayun. Meron siyang pagitan. Ayan. Kitang-kita na yung korte ngayon. Wow, ang ganda. Bubuo na yun, no? Yung fountain doon. Kaya kayang matapos to ng June 12. Sana, no? Para mapasyalan na.
Ayun, ang dami na. Papalapit na talaga ng ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Doon magkakaroon ng viewing deck sa tapat ng fountain. Ayan, nasa Jones Bridge naman tayo. Ayan, dahil mga dumadaan ngayon. Iba't ibang ano to, mga barko. Isa meron dalang ano, parang buhangin. Buhangin yata yun ah. Tingnan natin. Ang daming dumadaan ngayon, mga barko. Ang haba nito isa. Ito naman, tugboat na may ilang mga barge. Hindi pala buhangin, meron lang takip. Laki oh. Meron pang isang kasunod. Yun. Laki. Ang lapad. Mga bakal to. Ayan, naibalik na yung nawawalang railing. Ayan. Winelding na. Hindi na siya nakatornilyo. Ayun, sa baba rin.
Yung iba, winelding na rin. Pabilog to mga lamppost na galing ng connecting bridge. Tapos nag-iba na yung design ng lamppost pagdating ng second phase. Ayan. Pahaba na to. Ito na, makukumpleto na. Tinodo na talaga yung mga dito, yung mga manpower. Yung viewing deck. Ito, magiging fountain. Napakarami mga classic na lamppost dun. Nandun pa rin yung barge. Kompleto na yung pader doon sa ilalim ng hagdan. Ayan. Ayan, pwede kayo mamasyal dyan sa may harapan o sa viewing deck o sa likuran. Meron lang mga namamalimos na mga bata dito. Yung sa Jones Bridge saka sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Mga nasa 6 meters ang lapad ng hagdan. Ayan. Tapos, ang lapad din dun sa likuran. Connecting bridge.
Dinadaan na. Kahit mga kalesa, yung mga turista. Ayan. Nakabukas pa rin. Ito, binabakbak pa. Aayusin na rin to. Meron na rin palang ano, mga classic na lamppost dito sa elevated na walkway. Wala na, ilagay na pala oh. Ayan. Buti na lang nakabukas pa. Ayan. Ito sa loob. Meron. Oh, kompleto na. Ayan. Ayan, may hagdan na. Ito na siguro ang magiging main entrance ng second phase. Ayan. Baka lagyan din tong likuran ng disenyo na arko. Hanggang doon na. Meron na. Ayan. Pagdating dito, meron ng mga hollow blocks. Ito na. Ayan. Yung iba hindi pa naka-install, hindi pa nakalagay. Ito yung nilagyan ng bakod. Ayan. Baka yung mga gamit dito muna. Baka madugas ng mga kawatan. <laughs> Oh, dahil mga truck. Ayan. Taas na ng hollow blocks ng pader. Ito, nasabi ko, pwede itong tambayan ng mga street dwellers. Ayan. Heavy equipment. Ayan. Ayan. Binababang beams. Grabe. Ayan. Merong pader. Ayan. Sobrang busy ngayon dito. Ang dami pa rin mga gumagawa. Ayan, malapit na sa ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan na. Dito na. Ayan. Ito mga steel post. Ang dami pa. Ayan, nailagay na yung mga lamppost. Ang dami. Ayan. Wow. Sana nga maihabol ko sa ano, sa June 12, sa Philippine Independence Day celebration. Pwede nang pasyalan. Sana. Tingnan natin dito. Kita rin. Ayun. Dito na. Ito, mga bagong poste na to. Ayan. Ayun. Ganyan kalapad. Ito, mga ano pa to. Mga shops o restaurant. Yung viewing deck.
Maraming salamat po ulit sa panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like at comment.